Ayon sa Juan Kapitulo trese versikulo trenta'y kwatro hanggang trenta'y singko, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, na kayo'y magmahalan sa isa't isa. Kung paanong inibig ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito malalaman ng lahat na kayo'y aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Bakit kailangan natin itong malaman? Una, malinaw na iniutos ni Jesu-Kristo sa atin na magmahalan sa isa't isa. Bilang mga tagasunod ni Kristo, tungkulin nating sundin ang kanyang mga utos. Pangalawa, sinabi ni Jesu-Kristo na sa pamamagitan ng pag-ibig sa isa't isa, malalaman ng lahat na tayo ay kanyang mga alagad. Pangatlo, sa pamamagitan ng pagmamahalan natin sa isa't isa, na ipapakita natin ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ano ang kahalagahan nito? Una, ang pagmamahalan sa isa't isa ay nagpapatibay ng pagkakaisa. Ito ay nagbubuklod sa mga mananampalataya at nagpapalakas ng kanilang pananampalataya. Pangalawa, ang pagmamahal sa isa't isa ay isang malakas na patotoo sa Ebanghelyo. Kapag nakikita ng mga tao ang ating pag-ibig, sila ay naaakit kay Kristo. Pangatlo, kapag sinusunod natin ang utos ni Jesu-Kristo na magmahalan, nagbibigay tayo ng kaluguran sa Diyos. Ito ay nagpapakita ng ating pagsunod at pagmamahal sa Kanya. Sa madaling salita, ang Juan Kapitulo trese versikulo trenta'y kwatro hanggang trenta'y singko ay isang utos na magmahalan na nagpapakita ng ating pagiging alagad ni Jesus, nagpapatibay ng pagkakaisa, nagpapakita ng Ebanghelyo, at nagbibigay kagalakan sa Diyos.